Ay, magandang umaga, magandang tanghali sa atin lahat, mga kapwa ko manggagawa. Lalo na sa mga taga Nueva Ecija. Andito tayo sa Nueva Ecija ngayon. Ito, yung bago nating project. At naguhukay na uh, itong pundasyon. Medyo matigas lang itong ano, uh, semento. Ito kasi yung mga naunang mga semento. Pero paglagpas nung semento na yan, eh medyo putik. Putik yung loob. Pero papahukay pa natin para makita natin yung ano, uh, nilalaman nito. Oh, uh, medyo natatagalan sila ng konti dahil medyo matigas talaga itong pagbabakbak nila nitong semento na to. Ah, oh. May bakong na nga sila dito eh. Pero ginajackhammer nila ito. Jackhammer tong mga maliliit na to, chipping gun. Mga chipping hammer ang gamit nila. So medyo maluwag itong area na ito. Ito yung kabuuhan. Yan. May timbangan din dito sa kanyang tabi. Ito. Pero yan ay eh, mechanical. Yan timbangan nila. Kaya lang eh nagkakaroon na ng problema yan sa sectional. So hindi na accurate. Kaya napagdesisyonan ng may-ari na dito sa tabi na rin ng ano, timbangan na ito gagawin. Uh, kasi may bubong na. So okay naman na dito na lang din niya ilalagay. Yan nga, at yan na, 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 inumpisa na. Sana matapos ng ano na to bago mag uh, Pasko. Yan, pinahukay natin para makita natin yung loob. Kasi nakita nga natin, iba, may putik, putik yung loob nitong ano eh. Dati kasing palayan din ito. Ayan, pinahukay muna natin. Sana uh, matapos ito bago magba, magpasko, mag-December. Sabi naman ng kontraktor na gumagawa dito, hukay eh, kaya naman daw. So, sana matapos ito. Okay?